Noong World War Two, ang Germany ay tila halimaw na sumiklab sa gitna ng Europa. Isang bansa na ilang taon lang matapos ang pagkatalo sa World War One ay biglang naging pinakakinatatakutang pwersa sa buong mundo. Paano sila naging ganun kalakas? Paano nagawa ng Germany na muling bumangon bilang isang superpower na halos sakupin ang buong Europa? Yan ang aalamin natin sa bidyong ito. Kung mahilig ka sa mga kwento ng nakaraan, mga tunay na pangyayari at hindi gawa-gawa, mag-subscribe ka na sa aking channel. Dito, sama-sama nating bubuksan ang mga pahina ng kasaysayan mula sa mga sinaunang sibilisasyon hanggang sa pinakamaiinit na mga labanan ng mundo. Isa sa dahilan kung bakit ang lakas ng Germany noong World War Two ay dahil pinaghandaan na nila ito ilang taon bago pa magsimula ang giyera. Noong matapos ang World War One, halos buong mundo ay umasa na iyon na ang magiging huli. Ang mga leader ng Europa ay pumirma ng mga kasunduang pangkapayapaan, nagtatag ng League of Nations at nanalangin na ang susunod na salinlahi ay hindi na muling dadaan sa impyerno ng digmaan. Ngunit habang ang France at Britain ay nagtipid sa armas at nakatuon sa diplomasya, ang Nazi Germany ay may ibang plano. Isang lihim na plano na nagsimula hindi sa unang putok ng baril noong nineteen thirty-nine kundi noong nineteen thirty-three pa lamang sa mismong pag-upo ni Adolf Hitler sa kapangyarihan. Sa unang tingin, mukhang bumabangon lamang ang Germany mula sa pagkakabagsak. Nagpapagawa ng mga kalsada, nagbubukas ng trabaho, nagpapalakas ng ekonomiya. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, ang lahat ng ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya. Ang ihanda ang bansa para sa panibagong digmaan. Ipinatupad ni Hitler ang four-year plan, isang programang naglalayong gawing self-sufficient ang Germany sa pagkain, gasolina at armas, sapagkat alam niyang sa susunod na digmaan, hindi pwedeng umasa sa labas. Sa mga lihim na pasilidad, muling binuhay ang paggawa ng bala, tangke at eroplano, bagamat ito'y labag sa Treaty of Versailles. Sa ilalim ng mga peking kumpanya, sinanay ang mga sundalo. Ang mga bagong general ay pinanday sa katahimikan. Ang mga inhinyero at siyentipiko ay inutusan na magsimula ng pananaliksik para sa mga sandatang hindi pa umiiral sa alinmang hukbo. Habang ang mundo ay natutulog sa ilusyon ng kapayapaan, ang Germany ay gising at naghahanda. Kaya nang salakayin nila ang Poland noong nineteen thirty-nine, hindi iyon simula. Iyon ay resulta ng taon ng paghahanda, panlilinlang at paniniwala na ang tanging solusyon sa kahihiyan ng nakaraan ay giyera.
Isa pang dahilan sa tagumpay ng Germany nung umpisa ay ang kanilang makabagong uri ng pakikidigma. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, marami pa ring bansa ang nakatanaw sa nakaraan. Iniisip nila na ang susunod na labanan ay muling magiging mabagal, mahabang sagupaan gaya ng World War One na puno ng trench warfare at patagalan ng depensa. Ngunit ang Germany ay may ibang plano. Hindi sila lulusob para lang umatake. Sila ay lalapa, mangwawasak at magpapatuloy bago pa makagalaw ang kalaban. Ito ang Blitzkrieg o malakidlat na digmaan, isang estratehiyang binuo upang gulatin ang kaaway at tapusin ang labanan sa pinakamabilis at pinakasistematikong paraan. Ang Blitzkrieg ay hindi basta pagsalakay, ito ay coordinated attack ng tatlong puwersa: eroplano, tangke at infantry. Una, bobombahin ng Luftwaffe ang komunikasyon, tulay, daanan at command centers ng kalaban. Ito ay para guluhin ang utak ng depensa. Kasunod nito, darating ang mga Panzer Divisions. Mabilis, malalakas na tangke na tatago sa pinakamahina o hindi inaasahang bahagi ng linya. At sa likod nila, ang mga sundalo na mabilis at walang tigil ang sasakop sa mga lugar bago pa ito mabawi ng kalaban. Hindi nila inuubos ang bawat depensa, nilalampasan nila ito. Ang layunin nila, guluhin, hatiin at tapusin ang laban bago pa ito tuluyang magsimula. Noong nineteen thirty-nine, ginamit nila ito sa Poland at sa loob lang ng ilang linggo, bumagsak ang buong bansa. Noong nineteen forty naman, ginamit nila ito sa France at sa loob lang ng anim na linggo, isang makapangyarihang bansa ang yumuko. Habang ang mundo ay nag-aakalang uulit lamang ang nakaraan, ang Nazi Germany ay naglunsad na ng isang ganap na bagong uri ng digmaan. Isang digmaang walang pasintabi, mabilis at mapanira. At bago pa makapaghanda ang iba, sila ay nalamon na ng kidlat. Sa puso ng tagumpay ng Nazi Germany ay hindi lang lakas ng armas, kundi ang disiplina ng kanilang sundalo at katalinuhan ng kanilang sistema. Habang ang ibang hukbo ay mabagal at nakasandal sa utos mula sa itaas, ang German Army ay sinanay sa kakaibang prinsipyo, ang tinatawag nilang Auftragstaktik. Sa simpleng salita, ito'y taktika ng kalayaang taktikal. Ang mga junior officers ay binibigyan ng malinaw na layunin, pero may kapangyarihang magdesisyon kung paano ito makakamit. Walang paghintay sa utos, walang paralysis sa command chain. Kapag nakita nila ang pagkakataon sa gitna ng labanan, kumikilos sila. Mabilis, may tiwala at may buong suporta mula sa itaas. Ang ganitong uri ng disiplina ay hindi basta pagsunod. Ito'y intelligent obedience na sinanay sa bawat ranggo. Kasabay nito, ang Nazi Germany ay malayo na ang narating sa larangan ng siyensya at engineering. Hindi sila natatakot mag-eksperimento at lalong hindi sila naghihintay ng pahintulot.
Dahil sa suporta ng Estado, maraming imbensyon ang sumibol sa gitna ng digmaan. Nariyan ang Panzer tanks, mas mabilis, mas madaling kontrolin, mas epektibo kaysa sa karamihan ng kalaban. Ang mga Stuka dive bombers na may sirenang sumisigaw habang bumabagsak, hindi lang sumisira ng target kundi nagdudulot din ng takot para sa mga kalaban. Sa disiplina at inobasyon, naging halos perpekto ang galaw ng kanilang hukbo. Hindi lang sila lumalaban ng mahusay, lumalaban silang mas mabilis, mas matalino at mas maagap kaysa sa inaasahan. At sa digmaan, ang kombinasyon ng utak at armas ay isang halimaw na mahirap pigilan. Ang lakas ng Nazi Germany ay hindi lamang nakasalalay sa tangke o eroplano. Ito ay nakaugat sa isang buong lipunang ginawang makinarya ng digmaan. Mula sa bata hanggang matanda, mula sa silid-aralan hanggang pabrika, lahat ay sinanay, itinuro at pinuwersang maniwala na ang tanging layunin ng kanilang buhay ay ang tagumpay ng Estado. Ito ang tinatawag na Total War Mentality, isang ideolohiya kung saan ang bawat bahagi ng lipunan ay kailangang magsilbi sa digmaan. Walang sibilyan, lahat ay bahagi ng makina. Ang edukasyon ay ginamit para hubugin ang kaisipan. Ang mga bata ay tinuruan sa murang edad na mahalin si Hitler higit sa kanilang magulang. Ang mga aralin sa paaralan ay hindi na tungkol sa lohika o katarungan, kundi tungkol sa karangalan ng Aryan race at kung paano ipagtatanggol ang Germany hanggang sa kamatayan. Ang Hitler Youth at League of German Girls ay naging mga paaralang militar sa anyong pangkabataan. Ang industriya naman sa tulong ng gobyerno ay ganap na nakatuon sa paggawa ng armas. Ang mga dating gumagawa ng kotse ay ngayon gumagawa ng tangke. Ang pabrika ng tela ay gumagawa ng uniform. Ang pagawaan ng radyo ay gumagawa ng bomba. Lahat ay pinapatakbo ng ideya na hindi sapat ang magsuporta. Kailangang ialay ang sarili. At sa pinakagitna ng lahat ng ito ay ang propaganda. Sa pangunguna ni Joseph Goebbels, ang Nazi regime ay ginamit ang bawat pelikula, pahayagan, poster at radyo para itanim sa mamamayan ang iisang mensahe. Ang Germany ay dakila, si Hitler ay tagapagligtas, at ang mga kaaway ay kasamaan. Walang puwang para sa tanong. Ang propaganda ay hindi lamang para sa paniniwala. Ito'y naging sandata para sa kontrol. Ang panglima at huli sa aking listahan sa mga dahilan kung bakit malakas ang Germany noong ikalawang digmaang pandaigdig ay dahil sa maagang paggamit nila ng makabagong teknolohiya. Habang ang ibang bansa ay dahan-dahan sa pagyakap sa makabagong teknolohiya, ang Nazi Germany ay agresibo. Hindi sila naghintay ng pag-aproba, hindi sila takot sa panganib.
Para sa kanila, ang siyensya ay hindi eksperimento. Ito'y sandata. Sa pagsisimula pa lang ng nineteen thirties, binigyan na ng gobyerno ni Hitler ang mga siyentipiko at inhinyero ng halos walang limitasyong pondo, basta't ang bawat imbensyon ay makakatulong sa digmaan. Sa ilalim ng ganitong suporta, sumibol ang mga teknolohiyang nauna sa panahon. Isa sa mga ito ay ang Messerschmitt M E two six two, ang kauna-unahang fighter jet sa kasaysayan. Sa bilis nito, halos hindi ito kayang sabayan ng mga eroplano ng Allies. Bagaman huli itong na-deploy sa digmaan, ito'y patunay kung gaano kauna ang Nazi sa aviation science. Kasabay nito, nilikha rin ang B one Flying Bomb, ang unang cruise missile at ang mas nakakatakot na V two rocket, ang unang ballistic missile na kayang tumama sa target mula sa napakalayong distansya. Mula sa suborbital height, bumabagsak ito sa lupa ng walang babala. Ang London ay ginulantang ng mga pagsabog na walang tunog ng eroplanong dumarating. Ito'y bagong mukha ng digmaan. Hindi na kailangan ng piloto para pumaslang. Gumamit din sila ng Advanced Communication and Code Systems, tulad ng Enigma machine na halos hindi mabasag ng mga kalaban. Nag-eksperimento rin sila sa chemical weapons, radar countermeasures at kahit sa night vision technology, mga bagay na noon ay tila kathang isip pa lamang. Ang lahat ng ito ay una. Hindi pa handa ang mundo pero ang Nazi Germany matagal nang handa. Ang kanilang teknolohiya ay bunga ng pondo, disiplina at isang ideolohiyang handang ipagsapalaran ang lahat kahit ang moralidad basta't makuha ang tagumpay. Ang mga nabanggit ay ilan lamang sa mga high-tech na wonder weapons ng Germany at marami pa silang dinedevelop na iba. Sa umpisa, tila walang makakapigil sa Nazi Germany. Lahat ay kinilabutan sa bilis, disiplina at teknolohiya nila. Ngunit sa likod ng lakas na iyon, isang pagkakamali ang tatapos sa kanila. Habang lumalawak ang kanilang nasasakop, nagsimulang mabuo ang pinakamalakas nilang kalaban, ang kanilang sariling kasakiman. Ang Nazi Germany ay gumawa ng pagkakamaling matagal nang nagpabagsak sa mga imperyo. Ito ay ang pagsugod sa napakaraming direksyon ng sabay-sabay. Sa pagsakop nila sa masyadong maraming bansa ng sabay-sabay, nasira ang kanilang focus. Sa paglusob sa Soviet Union, natalo sila hindi lang ng bala, kundi ng taglamig. Sa pagdeklara ng digmaan sa Amerika, binuksan nila ang pinto sa dambuhalang kalaban na hindi nila kayang tapatan sa produksyon o tagal ng laban. Sa loob ng kanilang bansa, humina ang moral, naubos ang supply at nasira ang kabuuan ng sistemang minsang kinatakutan ng buong mundo. Ngunit higit sa lahat, ang pundasyon ng kanilang imperyo ay batay sa takot, kasinungalingan at puot. At ang sistemang itinayo sa ganitong batayan, gaano man ito kaganda sa panlabas, ay tiyak na babagsak.
Ang kasaysayan ay hindi lang kwento ng tagumpay, kundi ng mga babala. At ang kwento ng Nazi Germany ay isang paalala na ang kapangyarihan na ginamit sa pananakot ay babalik sa iyo bilang pagkawasak. Kung sa tingin mo mahalaga ang ganitong mga kwento at kung naniniwala kang dapat natin pag-aralan ang nakaraan upang maiwasan ang pagkakamali sa hinaharap, mag-subscribe ka na dahil dito sa channel na ito, hindi lang tayo nagkukwento, natututo rin tayo.